Anong pagkukulang mo sa nangyayaring ito o sa nangyari sa inyo ni Dani?
Pagkukulang ko.
Meron ba? Of course meron din naman, pero alam ko ginawan mo rin naman 'to ng
You know what siguro? Ito kung meron siguro ang pagkukulang, yung naging kami ni Marge, boyfriend, girlfriend, di ba? Dahil bata ako eh. Kung ano-ano, di ba? Doon. Pwede ko sabihin, hindi, makulit ako nung dati kung ano-ano ginagawa ko. Pero sa anak ko, hindi sa pagiging mayabang o binubuhat ko yung sarili kong bangko, wala akong maisip eh. I'm sorry pero wala akong maisip dahil pag alam mong katotohanan, alam mo eh. Meron akong videos and pictures na nagpapatunay na naandyan ako sa'yo, anak. Pero meron ba akong pagkukulang? I don't know. Basta akong alam ko ang katotohanan, ginawa ko ang obligasyon ko bilang isang magulang sa kanyang anak.